Hola, mga kaibigan, ang video sa atin ngayon ay for the nakasira ng cake ang person. Oo, ayan. Number 8 yan na number cake. Nasira ko siya nung tinanggal ko siya sa silicone molder na number 8. Ayan na nga. Ang sakit, di ba? So, hindi naman yan masasayang kasi pwede naman namin yan kainin. Pero, yun nga, dagdag tayo sa binake natin. Ayan yung binake ko ngayon. Bago na yan. So, ang gagawin natin ay palamigin muna natin siya. I-freezer nga dapat para talagang matigas siya. Ayan, matigas na yan kasi galing freezer. Bago natin tanggalin sa kanyang molde. Aware naman ako na dapat talaga malamig siya or dapat na freezer mo siya bago mo siya tanggalin. Pero, nagmamadali ang person. Kasi yung mga number cake na nagawa ko bago itong number 8, after niya talaga sa paglabas ko talaga sa oven, paglabas ko, ako yung lumabas. Paglabas ng cake sa oven, tinatanggal ko na talaga agad yung silicone, hindi naman nasisira. Eto lang, kasi first time ko lang talagang gumamit ng number 8. At mahirap pala siya. Eto nga, galing na nga itong freezer pero ang kaba ko hanggang bituka. Tignan niyo naman. Nakakatakot, dahan-dahan pa, dahan-dahan naman ako magtanggal. Nakakatakot lang talaga yung dalawang bilog niya sa gitna kasi ang hirap niyang tanggalin. Ayan o, nakadikit. Kahit na natanggal ko na kanina, naluwagan ko na kanina yan na, pero ang hirap niyang tanggalin. Kayo ba sa mga co-bakers ko dyan na gumagawa ng number cake? Ano yung technique niyo para hindi kayo masiraan ng ano, ng ulo? Ay, este ng cake kapag tinatanggal niyo siya sa molde. Kasi kita niyo naman ako, oh, hirap na hirap ang person. Kinakabahan ako kasi baka masira ko. Pag nasira ko, magbe-bake na naman ako, o, di ba? Sayang na naman yung effort. Imbis na bayad yung effort mo, di ba? Hindi. Kasi nga, pag napalpak ka, nakasira ka ng cakes at mag-aano ka na naman, magbe-bake ka na naman ng panibagong cake. Another ingredients na naman. So, nagdoble-doble na yung puhunan mo. And ayan na siya. Natanggal din natin. So, walang fast forward to. Ganito talaga siya katagal na tinanggal ko siya sa molde. At ang maganda pa niyan, dahil finreezer ko siya kanina, mas lalo siyang naging moist. Moist cake talaga to eh, pero lalo siyang magmo-moist kapag finreezer mo yung cake. So yun lang aking chika for today. Sana may natutunan <laughs> kayo. Thank you for watching. Babush!